So, yan mga kalapatids, at muli nagbabalik. Second lap nga natin sa Derby. So, sa GRPL mga kalapatids. At yung bitaw natin ngayon is Santiago Isabela mga kalapatids. At 171 km na din yung air distance natin doon. So, na-release sila ng 6:55 mga kalapatids. At yung pauwian nga natin dito is around 9 AM mga kalapatids, 9:10 yan. So, mag-start na yung 1-2 na abangan natin. So, yan, at papakita ko sa inyo yung panahon dito mga kalapatids. So, yan yung panahon dito. Napakaliwalas ng panahon mga kalapatids at maaga yung araw. Ayan, tirik na tirik na yung araw mga kalapatids. So, ayan o, pati sa breeder natin. Lalo na sa loob natin mga kalapatids. Ayan, nakapagparaw na sila agad. Ayan o, vitamins mga kalapatids. So, ayan mga kalapatids, at tingnan natin yung weather. So, makita natin dito sa bandang right natin is maulan dito sa dagat. So, sana hindi sila mapunta dito sa Madela. Kasi makita nyo mga kalapatids is tailwind. So, nasa likod ng mga ibon yung hangin mga kalapatids. So, papunta sa atin yung hangin. Ayan o, pag ganyan, pababa. Ayan mga kalapatids dyan. So, hindi mapunta sa Madela kasi umuulan banda siguro dito. Yan, may kulay blue. So, asahan natin mga kalapatids, maaga yung mga ibon natin ng konti. Kasi medyo tailwind yung abangan natin ngayon mga kalapatids. Ayan, pati dito sa hangin dito. As galing sa right yung hangin mga kalapatids. So yun no. Medyo tailwind tayo ngayon mga kalapatids.
A few moments later.
So yun mga kalapatids, nahihirapan ito nating ibon. At kasi yung first lap natin mga kalapatids is 80 km lang yung air distance. Then second lap natin is 171 mga kalapatids. So, tapos mainit pa. At kahit tailwind mga kalapatids, mabilis sila kaso malayo nga yung agwat nung ma-throw natin mga kalapatids sa first lap. So siguro kahit ganun sila nahirapan. So Nueva Vizcaya lang nung una mga kalapatids. So Santa Fe. So yun nga yung pinakaharap ng Nueva Vizcaya mga kalapatids. Then biglang tumalon sa Isabela mga kalapatids, Santiago. So kaya siguro ganun nahirapan yung mga ibon sa pag-uwi.
Wala pa, naiiyak na ako.
<laughs> Then cut off na nga yung tatlo natin mga kalapatids at isa lang yung napaklak natin si Taiwan mga kalapatids yan o.
So, yan yung napauwi natin mga kalapatids.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
May buwi pa tayong isa, gabi na. Oh. Si Viberman, <laughs> uwi naman din pala, hindi pa sinadsad kanina mga kalapatids. Oh. Yan, pakain tayo. Para makarecover naman siya mga kalapatids. Ayan pa yung sticker niya. Oh. Yung first dropper natin nung first lap mga kalapatids. So, butas na siya ng second lap. Yan, sana mag-clock hanggang dulo. Ayan, Viberman mga kalapatids. So, kulang pa tayo ng dalawa. Si Black Check, si James mga kalapatids, saka si Neneng B, yung blue bar na hen. Yung nakatira doon sa baba <laughs> mga kalapatids. So, ayan nga yung first dropper natin kanina.
Possible.
Ayan o. Winner take all, first mga kalapatids ng Hacienda. Yan yung nakuha niya kanina mga kalapatids. So hanggang dito na lang ang video natin. Peace.